Ito ang masarap na chicharon baboy. Ganito pala ang sikreto niya. Hindi na ako nagpakulo ng tubig, diniretso ko na siyang pinirito. At ayan, ang finished product natin. Tikman natin ang malutong na chicharon na may laman. Ang sarap, malutong. Tapos, with matching, ano po, sawsawan na may pipino. Chicharon babi. Ayan po, naghanda ako ng 1 kilo't kalahati na balat na may konting laman at nilagyan ko ng isang kutsaritang asin at pampalasa na Magic Sarap para manyaman yan eh. Ayan, kaybat po, hinalo-halo ko sa aking gamat. Ayan, nagpainit na ako ng mantika sa kawali. At ngayon, ilalagay na natin ang ating na-drain na chicharon balat na may laman. Basta halu-haluin lang ang sikreto nito. Sure, hindi ito tatalamsik. Hindi ka mapapali sa mantika. Nakakapangawit lang ng kilikili. Ayan, nilagyan ko, what I mean po, constant, ano lang po, halo. Hahalu-haluin lang. Ayan, at medyo ano na siya, medyo naluluto na siya. Ang first fry po nito ay kailangan ay magiging color brown po. Pero nakikita nyo, wala siyang tilamsik. E manalamsik ing taba na, o, lawen yu. Makanini ing sikreto na ning simple ang pamaglutung chicharon babi. Ayan, malapit na pong maluto. Malapit na po siyang maluto. Konting tiyaga pa. Siguro nasa 30 minutes ko na siyang hinalo-halo. Ayan, ang mantika po niya ay sa sarili niyang, galing sa sarili niyang taba po, sa taba ng baboy nanggaling. At ayan po, ide-drain ko muna siya ng first luto, ang unang luto. Ilele ke pa mu kanini at parimlan, siyempre, bang kanita keng second batch. Yung second batch nating pagluluto ay palamigin muna. Ayan po, medyo umatras lang siya ng konti, pero okay lang, marami pa rin siya. Ayan po, sa the same pan po, kung saan ko niluto kanina ng first luto, ayan po, ibabalik ko siya. Ayan, luto yang pasibayu ne, bang kanita lutung ya.
Mengabit ku pa mung 1/4 na nitang, yung niluto kong nauna, naglagay muna ako ng 1/4. Ayan po, at umaalsa-alsa na ang ating sitcharon baboy. Nyaman na, sitcharon babi yu. Makanini pu pala ing sikreto na ning pamaglutung, mabilis a pamaglutung sitcharon mikilaman. At ayan po, pwede na ito, malutong na siya. Itatabi muna at palalamigin. Kaybat pu ing itang rest, ayan, ikabit ke pu ing aliwa, iluluto na natin ulit ang masarap na sitcharon. Sitcharon baboy na may laman. Napakasimpleng luto, wala man tilansik ang kawali. Hindi man po ako napali. Ayan po, walang paso sa kamay, hindi kamukha ng ibang pag nagpiprito ako ng baboy, talagang tumulukso-lukso ka, lulundag ka king tatakot kang mapali. Ayan po, tapos na po ang ating sitcharong baboy na may laman. Tikman natin, malutong. Napakalutong, napakasarap. Sana po ay nag-enjoy kayo sa susunod na vlog natin. Bye-bye. God bless po sa lahat. Manyaman, lutong Kapampangan.